Habang nandito si boss, hands-on muna dito si Boss JC.
Oo.
<laughs> Ang bahay niyo, boss, nandito rin lang.
Dito yung sa papa ko, ngayon nagpagawa ko ng bahay doon sa asawa ko sa Tindog.
Ah, doon sa Tindog.
Oo, kabilang barangay.
Nadaanan namin kanina. Nadaanan ko kanina yan, Tindog. Hello guys, good morning. Magandang araw. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, sa araw na ito, andito tayo sa Ilihan. Ikaw yung kalmas.
Ako? Oo.
Yun.
Sa
May ano tayo guys. May iba-vlog tayo ngayon sa baterya, Daan Bantayan. Tsaka, pero ngayon, ay idadrop muna tayo isang Cockerel SBR over Hatch. Yan. So guys, antabayanan nyo ang buong episode na ito. Good morning!
Morning, boss.
Boss, mga kakugi, si Boss Francis. Boss, taga diri juga boss, taga Ilihan.
Dili taga kuan ko San Miguel among barangay, San Remigio among lungsod.
Oh, unya, diretso man ko sa kuan, San Remigio. Kay naman ko ari kaagis may logo.
Pero diri man lagi. Di ang sa may Kinatikyok. 8 kilometers mo na gikan diha padung ato sud sa mo.
Ah, mao So guys, i-turn over muna natin tong dala natin na SBR over Hutch. So guys, mission accomplished tayo dito sa Ilihan kay Boss Francis. Boss, salamat kay boss ha.
Thank you, boss.
So guys, tuloy na kami doon sa Baterya, Daan Bantayan, Cebu. Yun. So guys, malapit na tayo. Nandito na tayo sa Daan Bantayan, Cebu, Northern Cebu. Ang bibisitahin pala natin ngayon dito guys, si Boss Pano. Tapos, ano siya? Kasali siya sa ating pa-derby sa Kakugi. Yan. Yung manukan niya guys, nandito sa Barangay Bateria. Barangay Bateria.
Ayan. Ano na tayo? Tuloy-tuloy na tayo. Guys, mga kakugi, andito na tayo. Dito sa Barangay Bateria, Sitio Orporok Mangga, mga kakugi. At syempre, andito yung boss natin. <laughs> Boss, mayong buntag.
May buntag mga kakugi. Buntag.
Pano? Anong pano man, boss?
Pano Jalm sa pangalan ng papa ko, boss. Sir kakugi.
Ah, Pano Jam. Imong pangalan gid, boss?
GC.
JC. Angan sa tuang farm?
Pano Jalm.
Pano Jam. Yun. So guys, malayo-layo tong biyahe natin. Tsaka nagpapasalamat ako guys kay Boss Pano, ay kay Boss JC na naimbitahan tayo dito. Papuntang San Remigio naman kami. Kaya dito nakadaan kami dito mga kakugi. So, yun, titingnan natin. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda itong simpleng backyard ni Boss, pero panoorin niyo mamaya, malaking potential na lalaki itong farm na to mga kakugi. So, huwag kayong kakalas mga kakugi, umpisahan na natin. Ito guys, umpisahan na nating ikot-ikutin yung farm ni Boss JC. Ito, ipakita ko muna sa inyo guys ha. Yun. Oo. Tingnan nyo lang yan mga kakugi. Nako, boss. Kung hindi lang tag-init ngayon, boss, siguro green to dati, boss, no?
No. Green, oh, green to dati, green.
So, ngayon lang guys, grabe lang init, no?
Ngayon, mainit na.
Boss, gaano ba kalaki itong area nyo, boss?
Mga 2,000 siguro to, sir, 2,000 square meter.
2,000 square meters. Itong 2,000 square meters, ito lang yung ginamit nyo sa cording.
Oo, sa according.
Pero, tingin ko malawak pa naman ang lupa eh.
Oo, sa <laughs> ito, mga kapitbahay lang dito na side.
Ah, pero pwede nyo gamitin just in case kung, oo, arkilahan, no?
Oh, pwedeng arkilahan siguro. Arkilahan.
Yun. Matagal na ba itong manukan nyo dito, boss?
Mga 4 years na to, nag-i-stable siya 4 years.
4 years na talagang stable na. Nandito rin yung ano mo, boss, ranging at saka yung breeding.
Yung breeding doon lang malapit sa sabungan. Yung ranging ko maliit pa kasi may dinidevelop pa sa kabila na 2,000 din sa nakuha ko na lupa. In the future kung makuha na namin, ma-fence na namin, pwede na namin i-kuha na for ranging.
Oo. Ito boss, kung makikita natin mga kakugi, itong tipis nyo boss, ilan lang ba to ano, piraso?
Mga 100 na siguro to, 100 capacity.
100 itong tipis. Pero pwede ba dagdagan hanggang dito?
Oh, pwede pa to in the future.
No, itong lahat na gihawanan, no?
Oh, ito na side. Pwede pa.
Oo, aabot pa ng mga 200 to.
Oh, pero kuan pa, kakausapin pang may-ari kung papayag in the future.
Yo, papayag yan kasi malagaan nyo man yung lupa, di ba?
<laughs>
Mapaganda nyo ang lupa.
Malinis din ba?
Mm-mm.
Itong Pano Jalmb Game Farm, boss, ilan kayong may-ari nito?
Bali ako lang yung kuan, owner, ya, yung papa ko ang nagmamanage sa breeding. Saka may dalawa kami na handler at saka yung tagapag kuan assistant.
Oh, si papa mo si Pano.
Oo, Pano? Yan yung breeder namin dito.
Ayun. Breeder, master breeder.
Master breeder.
Nandyan yung papa mo.
Oh, nandito siguro sa
Mamaya kakausapin natin. Guys, tingnan nyo ha. Lupa na ginamit ni boss ngayon is 2,000. Itong 2,000 more or less na lupa, boss, inyo talaga to eh. Inarkila lang din.
Hindi, sa tiyo ko pa to, boss, pero malay mo in the future mapag-usapan.
Oh, pwedeng bayaran na lang.
<laughs> Kung papayag.
Ano? Kung papayag, no?
Oo, in the future makaipon.
So, malawak guys. Sayang yung drone natin. Balak ko mga kakugi next time, bibili tayo ng drone. Nako, talagang maganda yun sana, no? Mapaliparan, no?
Para
Next time na lang guys. Pag bibili tayo ng drone, yung mga farm visit natin, at least mayroon tayong top view. Nag-crash kasi yung <laughs> drone ko eh. Nakita naman, napanood nyo man yun mga kakugi. Ang lawak ng area, ang lupa mga kakugi ba? Hindi bitaw bulubundukin. Plain siya. Sarap talaga, maganda gawing sa farming talaga. No?
Flat lang.
Ngayon boss, ilang heads ang naka-cord ngayon dito?
Ngayon mga 100 head siguro naka-cord, Sir Al.
Ah, 100 heads. Oo. Ano-ano mga bloodlines yan, boss?
Yung bloodline natin dito, may yung pinakauna namin is yung George Neil Kelso ni Sir Raymond Burgos na nakuha ko nung LDI Cup dito sa nag-seminar sila dati way to 2018-19.
George Neil. O Raymond Burgos, oo. Na-meet mo si Boss Raymond nung mag-LDI dito?
Oo, na-meet. Hindi ko naabutan pero nung kuan minessage ko rin siya.
Ah, yun. Kasi nagpunta siya dito sa LDI last 21, 22.
Oh, yung last, oh, <laughs> 21, oh.
Oo. Hindi ka nakapunta doon sa
Hindi, bali nasa barko pa ako nun.
Ah, nasa barko. Oo, tama. Oo. Yun. So, anong bloodline yun, boss?
George Neil Kelso.
George Neil Kelso. Tapos ano pa yung iba, boss?
Yung iba namin dito, yung ginagawa namin signature, yung Hini Dome 45.
Yeah, Hini Dome 45. Hini talaga yan.
Oh, Hini talaga.
Creation na yan.
Oh, creation namin, bali local breeder rin yung pinagkukunan. Tapos tinimpla-timpla lang ng papa ko hanggang sa nagustuhan namin, yun na yung pinarami.
Marami, yun ang signature line nyo talaga. Yan ba ang isasali nyo sa sukol?
<laughs> Oh, titignan namin kung kuan.
Ha? Ayun. <laughs> Sila pala guys, yung Pano Jalmb Game Farm, meron silang entry sa ating sukol na pod. Malapit na mga kakugi. This coming Thursday, May 2.
Mito.
Yun, kita-kita tayo dyan sa Galera di Mandaue mga kakugi. Bagong renovation, bagong renovate. Maganda na. Tapos kami siguro ang unang gagamit after renovation. So yun. So guys, ikot-ikutin pa natin. Lapitan natin konti yung ano, mga manok dito at saka yung area. Boss, pasyal tayo boss.
Kailan ka uli sasakay barko, boss?
Mga August siguro or June o July, August.
Ayun.
Depende na lang sa schedule.
Depende sa schedule. Anong posisyon mo sa barko, boss? Kapitana?
<laughs> Hindi pa. Third engineer.
Di, third, sa makina di ka?
Ah, sa makina.
Sa makina ka. Oh, third engineer, malapit lang yan.
Malapit na.
Oo. Ako, tingnan nyo guys. Habang nandito si boss, hands-on muna dito si Boss JC.
Oo.
<laughs> Ang bahay nyo, boss, nandito rin lang.
Dito yung sa papa ko, ngayon nagpagawa ko ng bahay doon sa asawa ko sa Tindog.
Ah, doon, sa Tindog.
Oo, kabilang barangay.
Nadaanan namin kanina. Nadaanan ko kanina yan, Tindog. Yun. Pero ito pala, bahay ng papa mo.
Oh, ito.
Yun.
Ito yung sabungan namin. Dito muna kami nagre-range ng konti.
O yun. May buntag. Papa na, boss? Yun. Kausapin natin si Master Breeder. Boss, Pano? Mayong buntag, mayong to.
May buntag.
Oh, shout out. Pangumusta ha imong kumustahonon.
Kita na tani ron.
<laughs>
<laughs> Kumusta na imong kuan? Sila yung mga amigo ba?
Oo, kasi may mga <laughs>
Mawaw man tani sir. <laughs>
yun. Ito pala guys, ito yung grada sila. Ito yung conditioning area nila dito. Laki ng conditioning area nyo ha. Ito pala yung ano guys, Hinidome 45. Kinokondisyon na para sa Sukol, ano yun, boss?
Para sa Sokol.
Sukol Part 2! Alright. Oh, ito naman yung isa, mga kogi, kapatid doon, boss.
Kapatid, oh.
Yun. Full show kayo sa ano? Hinidome?
Hindi kasi na yung iba rin nakuha yung mga kuya ba na nabili.
Nabili. <laughs> Dito, boss, sa inyo, ang nagkukondisyon sa manok, papa mo rin.
Yung papa ko lang nagko-condition.
Tapos siya rin ang nagbe-breeding.
Oo, siya na rin nag-breeding. Bali, may magustuhan lang ako na crossing, i-message ko lang siya, tapos yun na yung ipapalabas namin.
Pero yung mga bumibili ng mga materials, ikaw.
Oo, ako na bumibili.
So ikaw nang namimili kung saan mo gusto makabili, tapos siya nang mag-breeding.
Oo, yun. Siya na mag-breeding.
Ngayon, ongoing pa rin ang breeding nyo ngayon.
Ngayon, may binibreed kami na pinadagdag ko, bali mga cross pa rin, at saka konting mga street breed. Bali, street breeding ako.
Anong mga bloodlines yun, boss?
Yung street breed ko ngayon, Gilmore, Kelso, at saka yung Yellow Leg Hatch.
Yellow-legged hatch. Yun. Sila boss pala, Boss JC at saka si Boss Pano. Isa sa mga ano natin, mga fighters natin this coming May 2. Boss, good luck ha, good luck. Good luck, Boss Pano, Boss JC. Tapos April 30, 8 in the morning hanggang 8 ng gabi, submission of entries and timbang. So yun, tawagan lang, contact lang si Anthony or si Francis. So good luck, boss ha.
Thank you.
Sukol!
Sokol! <laughs> Sa
Alright! So itong area ito, boss, pangalawang area mo ito ngayon.
oh, pangalawang area.
Ay, yung first area mo,
Yung area ko doon sa kabila, mga 2,000 din, i-develop ko pa ulit.
oh, i-develop ulit, wala pang laman yon ngayon.
Wala pang laman.
Oh, pero sooner, lagyan ninyo ng extension.
Oh, lagyan ng extension doon.
Pero yung area yon malapit sa bahay mo.
Oh, nasa likod lang din.
Ah, sa likod nandito.
Mm.
Ah, so, makanit na lang din pohon, no?
Oh, paikot.
Tama, tama. Sa breeding nyo, boss, ilang inahin ang gamit nyo?
Ngayon, mga 10 to 15 na inahin.
10 to 15. Tapos yung broodcock nyo,
Mm. Yung broodcock namin, mga 5 lang, 5.
5. So hinati-hati lang yung mga inahin.
Oh, inahin.
Guys, ikot-ikot muna tayo mga kogi. Ipakita ko sa inyo yung area. Saka ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung mga iba pang mga manok na nandito ngayon, mga kogi. Oh, naon po lagi diri oh.
Oh, sa kuha na po ni side ni Papa.
Manok-manok sad.
Mga kuha. Moron ko ano sila. Tanom gid.
Oh. Na-imagine ko lang mga kakugi ba, kung hindi lang tag-init ngayon, ang green siguro nito. Tapos ganda kasi ang terrain ba, mga local born nila na ano, manok. Ito ang Dome 45, di boss?
Mm.
Dome 45. Ganito boss, mga edad. Nagbebenta kayo nito boss?
<laughs> Ito hindi pa na simulan dati pero mga stags kami nakapalabas.
Mga stags.
Mm.
Pero nagbebenta kayo dito talaga.
Oo, nagbibenta kami.
Ang edad sa mga manok na ibinebenta niyo,
Mga kalimitan, stags, bull stags, at saka cocks na. Mm.
sa stags niyo boss, magkano presyuhan niyo?
Mga mura lang man dito <laughs> sa amin. Kami lang man yung hindi masyado kuan, mga budget meal lang yung kuan ko eh.
<laughs> Wala, pangmasa.
<laughs> Oo, pangmasa lang, friendly lang.
Mga magkano kaya boss ang stag?
Mga 5, oh, 5, oh, ana, mga 5 to 6K.
5 to 6 months ana. 5,000 to 6,000. Uy, okay na 'yon, mga 7 months old.
Oo. Oh, 7 to 9.
7 to 9 months old.
Mm.
Yun, tapos yung mga cocks nyo,
Cocks ko, mga kuan lang siguro, mga 9 to 8 to 9, mga ganun lang.
mga 8 to 9 ang mga cocks, yung mga 3 years old, 2 years old pataas.
3, 3, 3 pataas.
Yun. Tsaka mga pullets, meron din, nagbebenta rin.
Nagbibenta rin ng pullets kaso hindi na masyado kasi kinakal na lang namin para kuan lang ba.
Para daginot sa budget patuka.
Oh.
Oo. Sa mga nagmamanok kasi mga kakugi, especially yung katulad namin na hindi pang malakihan ba, eh, kahit hindi man namin gustuhin sana na mag for sale, mag for sharing, pero nangakailangan talaga kasi Mga panggastos ba sa patuka, pangsahod sa mga tao, di ba boss?
Saka sa vitamins, <laughs>
Vitamins. So kailangan din may pumapasok na ano, income para sa igagamit naman doon sa manukan din.
income.
Kaya kahit masakit sa kalooban namin na ibebenta yung mga magaganda naming mga manok, pero kailangan man talaga na ibenta. Tapos ang maganda dito guys, kagandahan dito sa mga katulad namin na mga maliliit ba, mga small time na mga manukan, manukan. What you see is what you get. Kung anong nakikita mo, yan mo makukuha. Kasi wala man kaming mapagtaguan.
Oh. <laughs>
<laughs> Di ba, boss? Kung anong nasa cording area, pag yun ang bibilhin nyo, yan.
Oh.
For sale yan, for sale yan lahat. Kasi limited ang area, saan pa namin itatago yung mga manok namin?
Yan.
Kaya pag bumibili kayo sa mga katulad namin, sigurado kayo guys, kung ano yung binili nyo, yun din ang gagamitin namin <laughs> by the time na gagamitin namin, di ba? So yun. Kaya dito si boss, talagang ano ko, naintindihan ko, feel ko talaga na kailangan magbenta. Tsaka yung mga presyo na ganyan guys, katulad ko sa presyo ko, magkasing presyo rin kami kasi mahal naman ngayon ang patuka. Tsaka ano pa, yung mga materials natin, mahal na rin, no?
Oh, mahal na. Mahal na rin.
Pero pag maramihan ang bibilhin natin, ay sigurado akong may discount yan.
Oo, may discount.
Lalong-lalo na pag nasa malayong lugar kayo galing. Tapos pupunta kayo dito, pipick upin nyo. Nako, malaki-laking discount yon panggasolina.
Oo. <laughs>
<laughs> So yun mga kakugi. Sige, panoorin pa natin kung ano yung mga manok na nandito. Basta mga ganitong mga edad guys, mga stags, mga 7 to 9 months, nasa mga 6,000 pesos daw. Tapos 10 months pataas, yun ang mga 8 to 9,000. Ayan. Tisoy naman sa imong doon, boss. Mura naman. Straight din mo. Kani boss, pila man presyo ng ana boss?
Kuha na gyapon kang mao na nila og 6,000.
6,000.
Kang kuha ni nako nakuha. Parents ani Iskulin og kuan Lupi.
Ah, iskulin. May dugong iskulin na.
Inahan ani iyahang apo si Christian.
Oh, Christian, Dorado.
Dorado.
Anong bloodline yan, boss?
Ito yung high action roundhead namin.
High action roundhead. Saan galing to, boss?
Sa amigo ko lang din na handler dito. Nakakuha ako sa kanya.
High action. Isa lang to?
Marami to si Ral, mga marami to na kwan, mga nandito siguro.
Marami. High action. Ano siya? Kelso yellow-legged. Kelso yellow-legged hatch. Gilmore. Colin Gilmore, no? Na cross to Dorado.
Oh, Dorado. Low to medium station lang. Balansado. Nagustuhan ko yung forma ba, maganda yung buntot.
High action roundhead. Nakuhas po buyag sa mga dome mo, boss, eh. Home of Dome 45. Anong kitawag na?
Last tag ni namo. Full stag na nila.
Bull stag na nino. Kani?
Kana high action na roundhead.
High action roundhead.
Dirty
Gwapo ko daghan, no? Pero minus lang mag-champion na ni boss. Sige na lang bantayan. Gwapo po. Mendoza.
Ito yung mga bone crusher Gilmore na.
Bone Crusher Gilmore. Wow, kana lang no. Di ta malingaw.
Ito makuha magdala na ang
Kuyawan tang pasa. High action roundhead. High action roundhead. Imuha na ning himo.
Karon na season, Boss JC, unsa may ano yung pinarami nyo ngayon ng mga bloodlines?
Yung kuha namin ngayon, bali cross pa rin, Kelso Gilmore, at saka Yellow Leg Hatch cross to Dome 45.
Dome 45. Yung Dome 45, yun talaga pinaka baseline nyo dito.
Oo, yun ang gusto ng papa ko.
Yun. Tapos tong high action, mga high action ano mo?
Yung high action roundhead namin, bali yun yung additional namin na bloodline at saka nagustuhan namin dahil maganda yung balance, okay rin yung station at saka maganda yung performance sa
Yun. Matagal-tagal na yung ginamit to.
Ito, bali bagong dagdag namin to, Sir Al.
Oo, for testing pa rin.
For testing pa rin.
Pero yung mga Dome 45, yun talaga ang tested.
<laughs> Oh, yun yung luma namin na bloodline, Kelso, Dome 45, yun yung dito na nag-i-stable.
Yun. Ito ang original Dome nyo, boss, na may wing band number 45.
Oo. Last number 45.
Kaya yung mga anak nila, signature line nyo, tinawag nyo na Dome 45.
Oh. Oh. Dome 45, oh.
Yun. Murag kuan, Pusum 226.
Murag 226.
<laughs> Ang may-ari nito, boss, si Noel
<laughs> Murag 226. Nakuha namin kay Sir Noel Aguilar
Aguilar, dito sa San Remigio lang.
dito sa San Remigio. Sa cross namin sa Dirty Dome.
Tapos kinross nyo ito sa Dirty Dome. Jason Garces.
Dili sa sir, sa ako ra pod nga amigo nga Siman.
Ah, okay.
Nara diri.
Original. So ito yung original na Kelso galing kay Idol Raymond Burgos. Yan. Broodcock, isa sa mga broodcock dito, guys. Sa Pano Jalmb Game Farm. Yun. Dito naman guys, yung original broodcock nila na Gilmore. Ito galing kay Schooling Boss.
Hindi, yung anak na to eh. Yung anak.
Ah, ang anak na to.
Yung original na papa nito nandun rin sa kaibigan ko na Siman.
Original Gilmore, 2 times Derby winner. Yun. Kani?
Ito yung roundhead na winner din. Ito na yung broadcast namin.
Broodcock na roundhead. Saan galing to, boss?
<laughs> Wala, hindi man sinasabi ng kuan ko to.
Wa magsulti.
Wala.
Gwapo eh. Ganda ng station, ganda ng mukha. Roundhead. Broodcock, bone crusher na broodcock. Dito sa Pano Game Farm, Pano Jalmb Game Farm. Tisoy eh. Guys, another broodcock dito sa Pano Jalmb Game Farm. Ito yung pag-infuse nila sa kanilang mga ano, Dome 45.
Dome 45.
Boss, just in case ba pag may mag-inquire regarding sa mga for sale mo dito, pwede ba ilagay natin dito yung ano mo?
Oh, pwede naman sa Facebook account namin sa Pano Jalmb na Facebook at saka pwede rin sa contact number namin 0929-7434975.
Facebook account? Oh. Yun.
Yun guys ha, narinig nyo kung sino yung mga interesado dyan, gustong mag-inquire regarding sa mga manok dito ni boss. Guys, yung mga materials na ginamit nila dito, nakita nyo, napanood nyo sa video natin, at saka narinig nyo kung saan galing. Tapos, yung mga ano dito guys, may mga nakacord dito. Mga ilang piraso ito nakacord, boss?
Mga 100 na to naka-cord na yan.
100, more or less, mga 100 mga kakugi. Dyan sa mga 100 nakacord, boss, mga ilan kaya dyan ang mga for sharing?
Lahat naman na dyan for sharing naman. <laughs>
Yun! Lahat ng makikita nyo guys for sale, maliban sa kanilang mga broodcock.
Oo.
<laughs> Baka yung broodcock ang magustuhan, wag naman. Ano pang paparamihin, <laughs> di ba, boss?
Oo.
Tsaka may, maliban sa mga nakacord guys na more or less 100, may coming pa na mga national banded.
Local at saka national konti.
O local sa national na hindi pa na-cord. So sa lahat ng mag-inquire, kanina, kontakin nyo si boss, direkta kayo makakontak kay boss. Pero just in case naman, nakasakay na si boss sa barko, o nakasampa na, pwede naman makasagot yung father niya, si Boss Pano, no?
Oo, pwede naman.
Yun. So yun guys.
Mao gyud ma-maintain og tarong.
Yun guys. Isang backyard, isang farm na naman ang napuntahan natin, nabisita natin. Isang bagong kaibigan naman na magiging member sa ating team Kakugi. <laughs> Boss JC, maraming salamat, boss.
Kasi thank you, Sir Al.
Baka may gusto ka pang ano, boss, kumustahin, ganyan, shout out.
Okay lang sir, yung kuha na lang. God bless to everyone at saka sa mga sabongero, dapat maginoo pa rin. <laughs>
Ayun. Tama yung sinabi ni boss. Basta sabongero, dapat maginoo.
Maginoo. Oo.
At saka honest tayo.
Honest.
Honest sa breeding. Basta sa lahat ng mga bagay, kailangan honest tayo. So yun, mga kakugi, sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Another episode na naman ang nagawa natin. Sana natuwa kayo guys. Hanggang sa susunod natin na mga uploads. Antabayanan nyo mga kakugi. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, subscribe mga kakugi. At saka paki-hit yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong uploads natin. Boss, thank you.
Oh, thank you, Sir Al.
So, mga kakugi, tandaan palagi, basta magkugi, dunay maani.
Ay, ayun.
Okay. Alright.